Pinatigil niya po ako sa pagbibigay ng pagkain at regalo sa kanya dahil ang akala niya ay sumisipsip lang ako sa isang kagaya niyang guro. Ang hindi niya kasi alam ay gustong gusto ko talaga siya. Tawagin na lang natin siyang Daisy at yung teacher niya naman ay tawagin daw nating Mayeng. 14 years old daw si Daisy nung siya ay grade 7 at huminto na daw siya sa pag-aaral dahil wala daw siyang magamit na cellphone para makapag-online class. Nakabalik daw po siya sa pag-aaral nitong August 2022 at naging teacher niya daw po si Mayeng. Unang beses niya pa lang daw nakita si Mayeng ay sobrang nagandahan na daw siya, pero ang akala niya ito po ay maldita dahil may pagkamataray daw po ang kanyang itsura. Kinabukasan lang daw pagpasok ni Daisy sa paaralan, dito niya na raw naramdaman na may crush na siya kay Mayeng. Makalipas lang daw ang ilang linggo, dito niya na napagtanto na nagugustuhan niya na talaga si Teacher Mayeng. Habang nagtuturo daw si Teacher Mayeng ay palagi daw tinititigan ni Daisy ang magaganda nitong mata at ang matatamis niyang mga ngiti. Sinubukan din daw ni Daisy na i-chat sa Facebook si Teacher Mayeng para maging close daw sila sa isa't isa. Nagsisend din daw po siya ng mga kanta at hindi niya raw alam kung normal pa ba yung kanyang mga ginagawa. Pinahiwatig niya daw po talaga kay Teacher Mayeng ang kanyang nararamdaman pero tinatawanan lang daw po siya at dinadaan sa biro. Sinubukan niya daw pong bigyan ng regalo si Teacher Mayeng noong Teacher's Day at tinanggap naman. Pagkatapos daw noon ay sunod-sunod yung mga araw na binibigyan niya rin ito ng pagkain. Araw-araw daw siyang naghihintay sa labas ng gate tuwing uwian para maihatid niya si Teacher Mayeng sa kanyang sasakyan. Dumating na rin daw po ang punto na umamin na si Daisy para sa nararamdaman niya dito kay Teacher Mayeng. Pero ang sagot lang daw po sa kanya ay mag-focus na lang muna daw siya sa kanyang pag-aaral. Ginawa naman daw po yun ni Daisy dahil nagseryoso daw po siya sa kanyang pag-aaral. Noong elementary pa daw kasi si Daisy ay hindi daw siya mahilig pumasok sa paaralan, pero nung siya ay nag-high school ay nagkaroon daw siya ng dahilan para araw-araw niya daw makita si Teacher Mayeng. At nung nag-first quarter daw sila Daisy ay nag-top 7 daw siya, kaya nag-reply daw sa kanya si Teacher Mayeng para siya ay i-congrats. Noong second quarter naman daw nila si Daisy po ay nag-top 3, kaya sobra din daw po ang saya ni Teacher Mayeng. Pero nung magtatapos na daw ang kanilang klase ay hindi na raw masyadong naging aktibo si Daisy. Napansin daw po yun ni Teacher Mayeng kaya hindi na raw po siya gaanong kinakausap dahil bumaba daw po ang kanyang grades. Tuloy-tuloy pa rin daw ang pagbibigay ni Daisy ng pagkain dito kay Teacher Mayeng, pero dumating daw ang isang araw na kinausap na siya ng personal. Sinabihan daw siya na tumigil na sa pagbibigay ng pagkain, lalo na sa paghihintay sa kanya tuwing oras ng uwian. Ang akala daw kasi ni Teacher Mayeng ay gusto lang sumipsip sa kanya ni Daisy para makakuha ito ng mga matataas na grades. Pero niliwanag naman daw po ito ni Daisy na kaya niya ginagawa yon ay dahil may gusto nga siya kay Teacher Mayeng. Napansin na daw kasi ni Teacher Mayeng na masyado nang nagiging obsessed sa kanya si Daisy. Dahil karamihan daw sa kanyang mga kaklase ay inaaway niya kapag nakikita niyang nakakabiruan si Teacher Mayeng. Isang araw daw ay pinagawa siya ng report ni Teacher Mayeng pero ayaw daw sana ni Daisy dahil kinakabahan daw siya sa tuwing nagsasalita sa harapan ng kanyang mga kaklase. Pero sinabihan daw siya ni Teacher Mayeng na kapag hindi niya ginawa yung report ay tuluyan na siyang hindi kakausapin. Kaya sa sobrang takot daw ni Daisy na baka hindi na siya pansinin ni Teacher Mayeng ay gumawa na daw po siya ng report. At pagkatapos niya naman daw pong mag-report ay pinansin siya ulit ni Teacher Mayeng. Ang gusto ko lang pong itanong, Ate Charis, sinasama po kasi ako Ng tita ko sa probinsya para doon na ako mag-aral. Pero hindi pa po ako nakakapagdesisyon dahil iniisip ko kung mananatili na lang po ako dito mag-aral kung saan nagtuturo si Teacher Mayeng. Pasensya na po kayo kung magulo ang pagkakwento ko. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Para sa akin kasi, ikaw yung makakaramdam kung saan sa tingin mo mas makakabuti para sa'yo. Pwede ka naman mag-stay dito sa school kung saan nagtuturo si Ma'am Mayeng para maging inspirasyon mo siya sa pagpasok araw-araw. Pero huwag kang mag-expect ng kahit na anong kapalit dahil sa tingin ko anak lang talaga ang turing niya sa'yo kasi gano'n naman yung mga teacher, di ba? Tinuturing ng mga anak yung kanilang mga estudyante. At take note po ha, para hindi tayo magkalituhan, si Teacher Mayeng at si Daisy ay parehas pong babae. Pero kung trip mo naman na makakilala ng ibang kaibigan o mga bagong magiging kaklase, pwede ka naman sigurong sumama sa tita mo. Pero ang realidad, ang magdidesisyon siguro dito talaga ay ang iyong parents kung papayagan ka nilang gumora. Kaya pinakamaganda niyang kumonsulta ka sa iyong mga magulang dahil ikaw ay minor pa. At para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Kaya graduate ka na, Kylie Samantha, Netalie Pugay at Mia Raboy. Huwag kalimutan mag-follow para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!